Good morning everyone! Kamusta kayong lahat? Nakapag-video rin ako sa wakas. Mangunguha tayo ng papait. Naisipan kong i-video para, para may update naman kayo sa akin. Kung anong ginagawa ko. Marami kasi tumubong papait dito. May saluyot pa. Pakita ko sa inyo. Ayan oh. Ang dami. Kunin ko lahat yan. O, diba? Libre lang. Tumutubo lang yan. Ito yung tinatawag nilang native na ano, papait. Sa Katagalugan eh, alam din nila to eh. Ginigisa nila. Sa Ilocano tawag nila papait kasi nga mapait. Sa dami saluyot. Tumubo lang din yung mga saluyot na to. Kinalat namin yung buto. Ayun oh, ang gaganda. Diba? Ayun pa oh, sa ilalim ng ano kahoy. Meron pang mushroom dito. Oh. Kukunin ko rin yan. Maganda yung mga tanim ko doon. Papakita ko sa inyo kapag ano, malalaki na sila. Ayun oh, ang ganda oh. Nag-uulan kasi, kaya ano, gumanda. Tapos may mga gabi pa dyan. O, diba? Nabagyong gabi yan, pero tumubo na. Ayun yung iniinom kong ano, chocolate. Lalagay ko kayo dito. Tapos mangunguha na ako. Ayun, ang gaganda oh. Ayun, ang gaganda. Kita niyo ba ako? Naririnig niyo? Masarap to lagyan ng ano. Ilaga mo lang, lagyan mo ng kamatis sa bagoong. Sarap. Ayan, oh, ang dami. Tapos maingay yung mga manok kasi ano, nanganak. May mga sisiw. Nanganak ang dalawang manok sa kabilang bahay. Binigay kagabi.
Ito, pag hinugasan mo, pag sinaboy mo yung pinaghugasan mo na tubig, sasaboy mo, kaka ano yan, tutubo. Kaya kung tumubo ito kung saan saan. Kasi nga yung bulaklak niya. Ayan o. Oh. Maingay yung mga ano, alaga ng kapitbahay. Ganito talaga sa probinsya. Maririnig mo huni ng ibon, tilaok ng manok. Hindi katulad kapag nasa city ka. Ingay ng tao, ingay ng sasakyan. Dito hindi, sa ano lang yan, mga dumadaang motor na maiingay. Ito pandan. Para makita niyo ako. Ow! Hindi yata ito kinakain ng manok eh, hindi tinutuka yung dahon. Kasi nga mapait siya. Ayaw siguro nila na mapait. Kasi yung tanim ko sigarilyas dyan, sa likod, binalot ko pa ng plastic. Inubos na nila yung dahon. Tanggalin natin yung, ito yung kamukha niya, pero hindi siya nakakain. Mukha rin siyang papait.
Naisipan kong mag-video kasi marami nagtatanong, o ba't hindi ka na nag-video? Wala ka nang upload. Busy kasi. Walang time mag-upload ng video. Ngayon medyo maluwag. Yun, habang nangunguha ako, para makita nyo rin kung ano ang papait na sinasabi. Damo lang to eh, kung tutuusin. Pero damong nakakain. Masarap to, masarap. Masarap! Okay, bye! Thank you for watching, guys!